Balita naman po sa Metro Manila, patay ang anim na magkakamag-anak matapos matrap sa nasusunog na bahay sa Tondo, Maynila. Nangangalit na apoy ang sumalubong sa mga bumbero sa Barangay 25. Nahirapan silang makapasok sa lugar dahil pa rin sa masikip na daan. Pasado nga alas 4 ng madaling araw nang sumiklab ang apoy. Naapula naman ito matapos ang isang oras. Pero hindi na nga naisalbang mga nakatira rito kabilang ang dalawang bata. Nahirapan daw makalabas sa mga biktima dahil sa patuloy na pagkalat ng apoy. Posibleng electrical issue ang sanhi ng sunog. Sa Quiapo naman sa Maynila, dead on the spot ang isang babae matapos barilin sa harap ng kanyang tindahan. Kinilala po ang biktima na si Esther Berte. Ayon sa ilang nakakita sa krimen, sakay ng motorsiklo ang salarin. Mabilis ding tumakas ang gunman matapos barilin sa ulo ang biktima. Blanko ang pamilya Berte sa motibo sa likod ng pagpatay. Patuloy naman ang pagsuyod ng Manila Police sa mga CCTV sa lugar para matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Sapul naman sa viral video ang gitgitan ng dalawang pampasaherong jeep sa barangay Bagong Silang sa Caloocan City. Sa video, makikitang nagsisiksikan ang dalawang jeep sa isang masipot o makipot na kalsada. Pag-abante ng isang jeep sa kanan, nabangga ito ng jeep sa kaliwa. Dahil nga sa takot, bumaba ang mga pasahero ng mga jeep. Nag-ugat ang gitgitan sa pang-o-overtake ng isa sa mga jeep. Ay nako, pasintabi po, pero ang iba talagang jeepney driver, ganyan ang gawain. Naglabas na nga ng show cause order ng LTO sa mga may-ari ng dalawang jeep para makapagpaliwanag ukol po sa insidente. Ayon sa ahensya, iimbestigahan pa kung dapat ding bawian ng lisensya ang mga nasangkot na driver.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.